Kaya na po, sir, eh.
Ay, bakit ka nagtae sa uli ng Judy?
Tayo na ako.
Laksan mo para marinig ni sir.
Kaysa sa short. Ikaw, mamili ka.
<laughs> Siyempre, magtae talaga ako. Hindi man yun masama kay nagtae ka man lang. O, sabihin mo, sir, sorry sir.
Sorry, sir.
Oh, ba't ka nagtae sa ano, sa uli ng Judy?
Tayo na ako.
Ah, tayo ka na. Eh, hindi mo na matiis?
Notice. Kaysa short, sa brief.
Ah, oo, sige, sige. Sige. Sige, tayo ka na ulit. Tanggalin mo yung ano daw, para ano?
Walang tao.
Walang tao yan. Okay. Lahat ko bugwak, no?
Oo, tayo. Sa short, o sa ano.
Ah?
Oo, tayo.
Ha? Eh, hindi ah. Kiwa.
Papel to.
Ha?
Wala kang magalit, no?
Wala eh. Oh, galit na. Magtae ka man lang.
Nagkabuti yan ah. Dalawa. Yan.
Oo ba?
Nanalo ay hindi. Wala akong bigyan pera. Hati na tayo ah.
Ah, tayo sa bihag.
Ha?
Tayo sa bihag.
Ay, baka bawal. Tanong ba?
Wala kang bawal. Kung makatae ka sa short.
Ha?
Kung makatae ka sa short.
Ikaw kaya ka?
Ah, siyempre hindi ako payag.
Ha?
Tayo tayo. <laughs> Ala, tayo tayo ng tao. Pigilan mo ba?
Ikaw kaya ka?
Ha?
Kaya ka?
Hindi ako payag. Uy, baka tayo pala ako sa short.
Mamili ka sa short o sa...
Tae sa ano? <laughs>
Sorry.
Ay, bakit ka nagtae sa uli ng Judy?
Tayo na ako.
Laksan mo para marinig ni sir.
Kaysa sa short. Ikaw, mamili ka.
<laughs> Siyempre, magtae talaga ako. Hindi man yun masama kay nagtae ka man lang. O, sabihin mo, sir, sorry sir.
Sorry, sir.
Oh, ba't ka nagtae sa ano, sa uli ng Judy?
Tayo na ako.
Ah, tayo ka na. Eh, hindi mo na matiis?
Notice. Kaysa short, sa brief.
<laughs> Ah, oo, sige, sige. Sige. Sige, thanks for watching.
Thanks
Oh, thanks for watching.
for watching.
Oh, sige, sige.